Aries, kay ligaya at masayang aura pag may panalong. Hawak-hawak na pera, ay masarap maglaro basta nakaipon ng panalo, at pag nasingitan ng ilang beses na pagkatalo, ay umayaw na muna at mag-relax saka ituloy sa ibang oras para mawala ang kamalasan sa paglalaro. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na tatlumpu't pito na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Kulay brown ang iiwasan na kulay dahil magagawa kang mabigyan ng kamalasan para matalo. Taurus, kay ligaya at masayang aura pag may panalong. Hawak-hawak na pera, ay masarap maglaro basta nakaipon ng panalo, at pag nasingitan ng ilang beses na pagkatalo, ay umayaw na muna at mag-relax saka ituloy sa ibang oras para mawala ang kamalasan sa paglalaro. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Pulang kulay ang iiwasan dahil pagkainis, ang maibibigay sa iyo para mawala ka sa swerteng oras. Gemini, kay ligaya at masayang aura pag may panalong. Hawak-hawak na pera, ay masarap maglaro basta nakaipon ng panalo, at pag nasingitan ng ilang beses na pagkatalo, ay umayaw na muna at mag-relax saka ituloy sa ibang oras para mawala ang kamalasan sa paglalaro. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue, magbibigay sa iyo ng ikakatalo.
Cancer, kay ligaya at masayang aura pag may panalong. Hawak-hawak na pera, ay masarap maglaro basta nakaipon ng panalo, at pag nasingitan ng ilang beses na pagkatalo, ay umayaw na muna at mag-relax saka ituloy sa ibang oras para mawala ang kamalasan sa paglalaro. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Leo, kay ligaya at masayang aura pag may panalong. Hawak-hawak na pera, ay masarap maglaro basta nakaipon ng panalo, at pag nasingitan ng ilang beses na pagkatalo, ay umayaw na muna at mag-relax saka ituloy sa ibang oras para mawala ang kamalasan sa paglalaro. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink at mabibigyan ka niya ng swerte para manalo.
Virgo, kay ligaya at masayang aura pag may panalong.
Hawak-hawak na pera, ay masarap maglaro basta nakaipon ng panalo, at pag nasingitan ng ilang beses na pagkatalo,
Ay umayaw na muna at mag-relax saka ituloy sa ibang oras para mawala ang kamalasan sa paglalaro. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay dilaw ay magiging maingat ka sa iyong panalo.
Libra, kay ligaya at masayang aura pag may panalong. Hawak-hawak na pera, ay masarap maglaro basta nakaipon ng panalo, at pag nasingitan ng ilang beses na pagkatalo, ay umayaw na muna at mag-relax saka ituloy sa ibang oras para mawala ang kamalasan sa paglalaro. Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na mahilig magsalita ng tukso ng pagmamahalan. Scorpio, kay ligaya at masayang aura pag may panalong. Hawak-hawak na pera, ay masarap maglaro basta nakaipon ng panalo, at pag nasingitan ng ilang beses na pagkatalo, ay umayaw na muna at mag-relax saka ituloy sa ibang
Oras para mawala ang kamalasan sa paglalaro. Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay green dahil mabibigyan ka ng oras na swerte para makapanalo.
Sagittarius, kay ligaya at masayang aura pag may panalong. Hawak-hawak na pera, ay masarap maglaro basta nakaipon ng panalo, at pag nasingitan ng ilang beses na pagkatalo, ay umayaw na muna at mag-relax saka ituloy sa ibang oras para mawala ang kamalasan sa paglalaro. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Mga player na masalita ng kabastusan at kulay orange kukuhanan kanila swerte.
Capricorn, kay ligaya at masayang aura pag may panalong. Hawak-hawak na pera, ay masarap maglaro basta nakaipon ng panalo, at pag nasingitan ng ilang beses na pagkatalo.
Ay umayaw na muna at mag-relax saka ituloy sa ibang oras para mawala ang kamalasan sa paglalaro. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas nuwebe singko ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse singko na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Kulay brown ang iyong iiwasan dahil mamalasan ka para matalo.
Aquarius, kay ligaya at masayang aura pag may panalong. Hawak-hawak na pera, ay masarap maglaro basta nakaipon ng panalo, at pag nasingitan ng ilang beses na pagkatalo, ay umayaw na muna at mag-relax saka ituloy sa ibang oras para mawala ang kamalasan sa paglalaro. Aquarius sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikakatalo na limampu na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Magdamit ka ng may kulay brown, mabibigyan ka laging maging relax para makapanalo. Pisces, kay ligaya at masayang aura pag may panalong. Hawak-hawak na pera, ay masarap maglaro basta nakaipon ng panalo, at pag nasingitan ng ilang beses na pagkatalo, ay umayaw na muna at mag-relax saka ituloy sa ibang oras para mawala ang kamalasan sa paglalaro. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Gold na kulay ang iyong iiwasan dahil kukuhanan ka ng iyong swerte.